Ang purpose po ng uh, pagdating po doon at pagpunta po ni S I L G at ni Chief P N P po ay para i-arrange po yung uh, details and smooth turnover po ni Alice Guo sa, sa ating otoridad.
Inaasahang darating na mamayang gabi si Alice Guo mula sa bansang Indonesia. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, ito'y matapos ang personal na pakikipag-usap ni na D I L G Secretary Benhur Abalos at P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa Indonesian authorities kaugnay ng pagpapauwi kay Guo.
Kanina pong uh, umaga po ay nagkaroon na po ng initial meeting po. Ayan po yung mga pictures po. Kasama po dyan sina uh, ambassador po natin sa Indonesia, si Her Excellency uh, Gina Jamoralin, at nandun po si uh, sa meeting po ay nandoon po si S I L G, nandun po si Chief P N P, yung ating pong police attaché at yung pong ating Indonesian uh, counterparts. At uh, pinag-usapan po nila po dyan initially yung mga details po on how to proceed doon po sa turnover.
Alas sais inaasahang aalis sa Indonesia ang grupo ni na S I L G kasama si Guo. Pagdating sa Villamor Air Base, dadalhin ito sa Kampo Crame para isalang sa physical at medical examination. Matapos ang proseso, saka ito iti-turn over sa Sergeant at Arms ng Senado.
Ang P N P po ang naatasan na mag-serve po ng warrant of arrest at bit-bit po natin yung warrant of arrest na galing po sa Office of the Sergeant of Arms ng Senate po. At yun po yung uh, basihan kung bakit po natin siya i-custody for the meantime to, to undergo physical and medical examination prior to her turnover po sa Senate po.
Sinabi din ni Colonel Fajardo na base sa pakikipag-usap ng Police Attaché ng Pilipinas sa Indonesia, inamin umano ni Guo na plano na niyang sumuko bago pa siya maaresto ng Indonesian authorities.
Maliban kina Chief P N P, kay uh, S I L G, and of course the, the officer in charge of Intelligence Group, meron pa pong ibang mga support uh, staff na kasama. At in fact, uh, yung police attaché po natin ay uh, kausap ko din kahapon. At uh, according to him, nung siya mismo ang uh, na, napayagan siya na upon arrest, napayagan siyang uh, kausapin. Okay naman daw si Alice Guo. In fact, uh, according to the police attaché natin, ang sinasabi is uh, gusto na rin talaga niya na, na sumuko at uh, haharapin niya yung mga kasong uh, nakasampa laban sa kanya.
Itinanggi rin umano ni Guo na nagparitoke ito para hindi agad makilala ng mga otoridad. Kapansin-pansin kasi ang magkaibang itsura nito sa pictures nang mahuli sa Indonesia kumpara sa itsura noong humarap ito sa mga pagdinig ng Senado.
Well, uh, nakita niyo naman yung picture na shinare namin kahapon. Uh, maliban sa mas maiksing buhok, ay uh, tinanong ko din yan mismo dun sa police attaché kasi nakaharap niya at nakausap niya personal. Wala naman daw yung sinasabi na nagparitoke or what. Wala naman. Medyo siguro She probably gained a little weight, kaya siguro uh, medyo iba yung itsura o siguro sa anggulo, but according to the police attaché, mukhang wala naman, maliban dun sa maigsi ang uh, buhok niya.
Si Guo ay naaresto ng Indonesian authorities noong Martes ng gabi sa isang hotel sa Tangerang, Banten, Indonesia matapos na umalis ng Pilipinas noong July seventeen. Leah Ilagan, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.